Hello! So, andito na naman ako. Ngayon, eto na yung uh, baka. Pinakuluan ko na yung baka. You see? Ngayon, eto, kasi ako, pinakukuluan ko muna bago ko hiwain. Oh. Ayan yung baka. Ngayon, hihiwain natin siya. Para mas madali siyang hiwain pag kumulo na kesa yung frozen at saka yung matigas. Oh. Ganyan lang. Ang binili kong baka yung may mga taba, yung may mga buto-buto. Ayan. Ayan ang masarap na ano, na meat ng baka. Oh, diba? Yan lang, ganyan lang siya. Tapos ibabalik natin siya sa kaldero at pakukuluan natin siya ulit. You see? Mm. Ayan. Ngayon, pag naglaga ka ng baka sa pochero, lalagyan mo rin siya ng konting laurel or oregano. Okay. Now, ito na yung uh, mga sangkap. Ito yung saging na parang saba dito sa Germany. Ang ginawa ko, hinugasan ko muna siya ng maigi itong saging kasi kasama yung balat pag niluto siya. Tanggal ko lang siyang ganyan. Tapos, slice mo na siyang ganyan. Oh, slice, slice lang siyang ganyan. Oh, ayan na yung saging. So, this is the banana, yung saging. Ito na yung paghiwa ko sa corn. Ganyan na itsura niya. Ganyan siya kaliliit. Onion. And this is Knorr Real Sabaw. Ang ginagamit ko pag nagsusup. At ang potato. Binabad ko sa tubig yung patatas para hindi siya mag-black color. Pag hindi mo siya binabad sa tubig, magkukulay itim ang patatas mo. So, ngayon buksan natin ang ating posing muna. <laughs> Ngayon buksan na natin ang ating baka. I put uh, isa munang ano, one pack muna ng real sabaw.
Lagyan muna natin siya ng isang pack ng Knorr Real Sabaw from the Philippines. Lagay natin siya dyan para maging delicious ang ating niluluto. Oh, mix natin ng konti. Ang ganda na ng itsura ng aking beef. Maganda na ang itsura niya. Ayan oh, may mga ano yan, taba-taba para mas malasa. Ngayon, ilalagay ko ang onion doon sa nilagang baka, pinakuloang baka. Tapos, ilalagay na natin ang corn, ang mais. Yan. Lagay na natin sa loob. Daming mais. Si Manang, ang daming biniling mais. Hmm. Sige, arriba, lagay ng lagay. And now we put also the bananas, saging na saba, na hinugasan pati ang balat para malinis. Lalagay din natin siya dyan. At pakukuluan natin yan. Sige, lagay ng lagay. Oh, ganyan kadami. Para pwede mag-uwi si Manang. Ngayon, yung potatoes, this is the potatoes, yung patatas. Ganyan ang hiwang ginawa ko sa kanya. Mm, maliliit lang na cubes. Lagay din siya para sabay-sabay silang lumambot. Mm. At pakukuluan natin siya. Let it cook hanggang sa lumambot sila. At halu-haluin na lang natin once in a while. So, ayun ang tip ko sa pochero. Ngayon, mamaya ipakikita ko sa inyo ang finished product. Bye-bye!